Hello guys, pakita ko sa inyo yung nakuha ko sa dumpster. Ngayon lang. Ito oh, ang gaganda ng ano, original to, mabigat. Allah, tinapon nila guys. Ito tipal, mga tipal, tipal na kaldero, pero hindi ko nakita yung ano, ng takip niya. Siguro nasa ilalim, hindi ko maabot. Ito. Ang ganda guys. Ang dami kong napamasura. Oh, ang gaganda. Ang titibay siya. Ang bibigat. Ito oh. Ang para sa cake. Daming kutsara. Itong kutsara. Yan. Ito. Kutsilyo. Tsaka mga tinidor. At saka kutsara. Ay nako guys, ang dami. Dami kong na ano ngayon, sinuwerte ako. Nagkataon lang na nagtapon ako ng basura, nakita ko yan. O yan, oh. Dami ko rin nakita kanina ng mga bedsheet. Dami kong nilaban ng mga bedsheet guys. Ang ganda ng kaldero, ang bigat, original yan. Mga tefal. Ito tefal siya. Tapos mga bago pa yung mga kutsara. Ewan ko bakit nila to. Nagpalit siguro sila ng ano, ng gamit. O hindi ko alam. Baka naghiwalay, hindi natin alam. <laughs> Pero alhamdulillah, sinwerte ako ngayong araw. Kaya siguro nag-ano yung mata ko. Yan oh.